Pinasasalamatan kita, Ama, Panginoon ng langit at lupa, sapagkat inilihim mo ang mga bagay na ito sa marurunong at matatalino at inihayag sa mga may kaloobang tulad ng sa bata. Ano po ang ibig sabihin nito? Atin pong pakinggan. Ang mensahe po na ito ay matatagpuan kay San Mateo chapter 11 verse 25. Ito ay isang panalangin ng ating Panginoong Hesukristo. Ang ibig sabihin nito ay ang mga sumusunod. Una, pagpapasalamat sa Diyos, giving thanks to God. Ipinapahayag ni Jesus ang kanyang pasasalamat sa Diyos Ama dahil sa kanyang paraan ng paghahayag ng katotohanan. Pangalawa, ang pagpili ng Diyos, God's choice. Ang Diyos ay pumipili kung kanino niya ihahayag ang kanyang mga plano at katotohanan. Hindi ito nakabase sa katalinuhan o karunungan ng tao, kundi sa kalooban ng Diyos. Pangatlo, ang kahalagahan ng kapakumbabaan, the importance of humility. Ang mga marurunong at matatalino na tinutukoy dito ay maaaring kumakatawan sa mga taong nagtitiwala sa kanilang sariling kakayahan at karunungan. Ang mga may kaloobang tulad ng sa bata ay mga taong may kapakumbabaan at handang tumanggap ng katotohanan mula sa Diyos. Pang-apat, ang misteryo ng kaharian ng Diyos, the mystery of the kingdom of God. Ang mga bagay na ito ay tumutukoy sa mga katotohanan tungkol sa kaharian ng Diyos. Ang mga katotohanang ito ay hindi madaling maunawaan ng mga taong umaasa sa kanilang sariling pag-unawa, kundi sa mga taong may pananampalataya at kapakumbabaan. Ako po si Brother Chris. Sa madaling salita po, ang mensahe ay nagpapahiwatig na ang Diyos ay naghahayag ng kanyang mga plano at katotohanan sa mga taong may kapakumbabaan at bukas na puso, hindi sa mga taong nagtitiwala sa kanilang sariling karunungan at kakayahan. Ang pagkaunawa sa mga bagay na espiritual ay nangangailangan ng pananampalataya at pag-asa sa Diyos, hindi lamang sa intelektual na pag-unawa. Na thanks God, na purihin ang Diyos. Nawa po napagpala kayo ng mensahe ng ito. Thanks for watching. God bless you.